What if I tell you na merong paraan na magkabahay na hindi mo kailangan mag-down payment? Oo, nandito tayo ngayon sa Naic Cavite para ipakita sa inyo ang house and lot na offer natin na hindi mo kailangan isipin yung pang-down. Ito ang duplex house sa Naic Cavite na meron itong lot area na fifty-four square meter at floor area na forty-five point five square meter. Maluwag at maaliwalas na ang bahay upon turnover at meron na itong living area, dining area, service area, meron pa itong parking at ang maganda pa nito, expandable pa ang bahay na to. At sa halagang ten thousand lang yung ilalabas mong pera para masecure mo yung spot at yung ten thousand ay gagamitin mo yon pang-apply ng water tsaka electricity para less hassle na sa'yo kapag inaccept mo na yung unit. Meron itong provisions for two to three bedrooms at isang toilet and bath. Sapat na para sa mga lumalaking pamilya at para masiguro yung komportable at maayos na pamumuhay ng bawat miyembro ng pamilya. And take note, Pag-ibig financing ito kaya asahan mong mas mababa ang magiging monthly amortization mo. O ayan, kabayan, may paraan na para magkaroon ng sariling bahay at lupa na hindi mo kailangang isipin yung pang down payment. Dito na tayo sa Pagsibol. Mag-inquire ka na at mag-schedule na tayo ng tripping para makita mo mismo ang community. Tara!